Ayan, uh, okay guys, sa mga merong sasakyan at abutan kayo na ayaw umistart ang inyong sasakyan pero malakas ang battery, yan, ganito guys ang gagawin nyo para maiuwi nyo lang ang inyong sasakyan. Yan, bali ito guys yung uh, starter motor. Yan, starter motor. Meron yan guys na nag-iisang wire na maliit. Yan ito guys, bubunutin nyo lang. Yan, pipindutin nyo lang. Yan, pindot. Yan, kapag nakita nyo na to guys, yan, ito ang magpapa-contact sa kanya. Yan, ito guys, ang wire na to, galing yan ng ignition switch. Yan ang magbibigay ng supply uh, kapag uh, in-start nyo yung uh, inyong uh, sasakyan. Kapag ayaw gumana guys ng starter nyo, yan, ayaw gumana, pero malakas ang battery. Yan, ganito guys ang gagawin nyo sa mga merong sasakyan, gasolina man o diesel engine. Hawakan mo rin. Yan, kung meron kayong wire na medyo mahaba, yan, naaabot dito sa tinanggal yung uh, wire papunta sa starter motor. Yan, ilalagay nyo guys sa may positive yung wire, yung dulo. Yan. Tapos ito, ididikit nyo rito. Yan, dito guys. Yan, kailangan guys, uh, i-on nyo yung susi, tapos uh, ilalagay nyo sa neutral. Ngayon guys, uh, kapag uh, automatic transmission, uh, ilagay nyo sa park. Yan. Ngayon, ilalagay natin sa uh, neutral dahil manual transmission to. Yan. Balik rin. Kailangan guys, ilalagay nyo sa neutral. Kapag uh, manual transmission, kapag automatic transmission guys, ilalagay nyo sa park. Ngayon ang gagawin nyo, uh, i-on nyo susi. Yan, kailangan guys umilaw yung mga ilaw niya sa dashboard. Yan, make sure lang guys na naka-neutral ah. Kasi kapag dinikit nyo yan at nakakambyo, uh, uusad yan, delikado yan guys. And ngayon guys, ah, na, nasa neutral yan, ganito ang gagawin nyo. Yan, ididikit nyo lang dito. Yan, dito guys sa may uh, contact ng solenoid. Yan, didikit nyo lang. Yan, ganun lang guys. Napakasimple. Patayin mo. Yan. Paki-on ulit. Yan, bali nasa positive to guys ha. Yan, kailangan ididikit nyo lang o isasaltik nyo. Yan. Okay guys. Thank you.